Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po ang bagong-bagong controversial na hinaharap ng Miss Grand International Organization at Miss Grand Cambodia Organization na hindi daw po matutuloy ang Miss Grand International twenty twenty-four competition sa nasabing host ng bansang Cambodia. Sa kadahilanan po na hindi daw nagkasundo sa mga bagay-bagay ang organization ng Miss Grand International laban na sa Miss Grand Cambodia. At sa Thailand daw po gaganapin ang competition ng Miss Grand International twenty twenty-four. At hindi rin po sasali ang kandidata ng Miss Grand Cambodia sa nasabing competition at ito'y nag-back out. At narito ang mga naglalabasang issue patungkol po sa Miss Grand Organization at Miss Grand Cambodia. Narito ating panoorin at basahin. Kaya patuloy po tayong nakatutok sa channel na ito para sa iba pang updates. Maraming salamat po. Ano kaya ang masasabi mo rito? I-comment mo dyan sa comment box at huwag kalimutan mag-subscribe para always updated. Ako po ang inyong lingkod, Akhiko Umali. Maraming salamat po. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and click the bell para always updated sa bagong kaganapan.